Yung mga kamatik, nakaraan, ito yung ginawa ko. Yan, di-box. Ngayon mga kamatik, ito pa yung mga dibuntot. Marami na mga kamatik. Ngayon mga kamatik, dahil sa boring na boring ako dito sa Bicol mga kamatik, gumawa ako ng agila. Hmm. Yan mga kamatik, malaki siya. Ginawa ko platform lang, hindi na ako nagawa ng katawan mga kamatik. Gusto ko may katawan, pero yan na lang ginawa ko mga kamatik, para mabilis ang gawa lang mga kamatik. Kasi kung gagawa ko ng may katawan, may paa, may ulo mismo mga kamatik, kayang-kaya naman yun. Pero aabutin ako ng isang araw at kalahati. Yan mga kamatik, ito naman mga kamatik, ah, dalawang oras ko lang ginawa. Nag-assemble ako, tapos nilagyan ko na siya ng plastic. Yun mga kamatik, apat na dalawang oras ko lang tinapos mga kamatik. Kasi sa ngayon mga kamatik, naglalaba ako eh. Ngayon habang umiikot yung washing machine, tinitira ko naman ito mga kamatik, para hindi na may sayang oras mga kamatik. Yan ang agila natin mga kamatik. Simple lang paggawa niya mga kamatik. Yung unang ginagawa ko mga kamatik, duktong. Dito mga kamatik, magkaduktong. Pero siya, straight siya mga kamatik. Iniba ko yung pagkakadali niya. Pero titignan ko kung magagawa natin mapalipad pagka magandang panahon ngayon mga kamatik. Sa ngayon ngayon ginawa ko na agila. Sa ngayon di pa ako, di ko pa mapapalipad ngayon, medyo sobrang hina ng hangin, sayang lang. Eh, habang mahina ang hangin mga kamatik, maglalaba muna ako. Siguro pangalawang araw o isang araw mapapalipad din natin ito mga kamatik. Yung D-box mga kamatik, di pa rin nasusubukan, mapapalipad din natin yan pagka maganda-ganda palipad ng pagka malakas ang hangin mga kamatik. Kasi mga kamatik, ngayon mga kamatik, ah, October pa lang mga kamatik, medyo mahina-hina pa hangin. Pero pagka summer yan mga kamatik, yun maganda-ganda, maganda hangin.
Bali, ito pa, tatapusin ko pa to. Kaya yung hindi ko pa nadadali, siguro sixty piraso yan. Pag natapos ko na yan, hindi mo na ako gagawa kasi ang dami ko ng stock mga kamatik. Puro malalaki naman ang gagawin natin. Yun mga kamatik, ah, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. I-inform ko kayo mga kamatik pag meron na tayong mga gawa sa saranggola na mas marami pa at magaganda at iba-iba mga kamatik. Pag ako nakauwi sa Marikina, gagawa tayo ng iba't ibang klase sa saranggola. Yung mga eroplano, mga ganyan, tora-tora, jet, lahat yan mga kamatik gagawin natin, kayang-kaya natin yan. Sa ngayon mga kamatik, ah, hanggang dito na lang ako mga kamatik, maglalaba pa si Duka Matik, mga kamatik, ngayong araw ng linggo mga kamatik, araw ng paglalaba ko mga kamatik. Siyempre habang naghihintay, gawa-gawa ng saranggola habang umiikot pa ang washing machine. Kaya ito natapos ko mga kamatik, di pa rin ako tapos. Natapos ko ito sa saranggola, di pa rin ako tapos sa aking labahan. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Sa ulitin. Salamat again.